Sarap tawa ni Boss D.
Ay, nako.
3, 4, 5,
Bihirap bilangin pala.
Kung ako ay nakabahay, tamas talo ka sa akin.
Hindi man ako magdadraw.
7,
Ayun.
Sinusunog nga lang kita.
Ay, di kung meron akong kwadro, yari ka balat.
9, 10, 11, 12.
Hindi naman nga ako magdadraw. Sinusunog nga kita eh, para maano.
Mga ma'am and sir, pa panoorin niyo rin po yung mga videos namin sa Facebook.
Malago yung baraha.
Pandoy po ang name.
Maganda baraha ni Pandoy kaya lumaban.
Pakamusta ko lang po si Miss Eunice, Ada. Sana po nanonood kayo ngayon.
Thank you po sa pag-sponsor ng merienda.
Kay Miss Eunice.
Sige, lalaban ulit to. Para mas malaki bilang nito ah.
Shout out kay Margie Amais from Bamban, Tarlac. Good evening po.
Wow, Tarlac.
Hmm?
Mukbang na boss.
Tarlac City.
Madilim. Okay lang.
Yan. Alright. Kunin natin ang its.
Sige.
Shout out po Ma'am Gloria Martinez. Pampanga po.
Uy! Uy, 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 uy. Uy, uy. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy.
Hits mo na daw yan, Dol. Ramdam ko.
Ramdam mo na talaga, mararamdaman mo na yan, Lods.
Tapon ka maliit.
Tapos na, tagal naman eh. Pwede nakaparamdam ng ramdam eh.
Ah, ramdam mo yan, Lods.
Yan, ganyan. Tatapon mo ganyan.
Bahay na.
Yan, ganyan. Tinatapon mo na yan. Ganyan.
Ramdam mo yan, Lods. Ito yung tapon ni Budang. Sug natin konti dito para kita niyo.
Sige, nagbahay mo, Fi.
Hindi na ako magbabahay. Lalaban ko.
Ito,
Hmm, dapat
Ayan.
nakuha ko eh.
ganun ka kung gusto mo yan.
Yan, tama yan.
Sapawan tayo.
Last,
Hoy, sabi ni Angel, pauwi mo
Hmm.
last hits na lang po.
na si Pandoy. Kanina pa siya. Aliko na eh. Kumaba na yung kumaba.
Thank you po, Macario Dorado.
O, di ba?
Panoorin niyo po rin po yung mga previous videos namin.
Draw. Wala akong bahay, Boss D, ha?
O, lumaban ka ngayon, Boss D. Ayan, o.
Pagbibigyan na kita, Boss D, wag ka na magbilang dyan.
Laban.
Lumaban.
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 Talaga matapang ako
Ilan na?
Pakita mo yung card.
talaga. Laban yan.
Lumaban. Ilan ka na lang? 10. Ilan to? Wait.
10.
10.
Dali ako na.
16.
25. 25.
O, para makita nila, o, 10,
6.
10. 20.
20, 25, o.
Oh, 25.
Tatlo alas mo?
Oh, tatlo.
Tatlo last.
Tatlo alas?
Tatlo alas lang yan. Kukunti lang.
Oh, tatlo. Bayad. Siyete.
Ayun oh, laban oh.
Hmm, ganun ba?
Ganda, no?
Eh, kuha na talaga. Kinuha na.
Isang ano, sandali, kunin ko muna yung eights.
Sete na lang si Pandoy.
Siyete tapos 18.
Woo!
30.
18, 90.
Eh,
90, 19, no?
Bala ka.
90 lang.
20, ilan siya? 20,
Oh, tatalsin mo ito.
25.
25.
30.
25.
Pamayad kay Pandoy.
Sandali lang. Ba- anin ko muna si ano. Saktong 50 yung kay Budang. Wait, kay ano ah?
Ah, wait.
Kaya nga eh,
Wait, 18.
Tulungan niyo magbilang to si Pandoy.
salud.
18, 50, tapos 40, 18, 90. 90 yung butas niya. 100, 130 Boss D. Manos tayo dito.
130.
130 Boss D.
130.